Tipid sa feeds at di basta-basta nagkakasakit ng mga manok sa ating poultry farm. Posible ba? Kaya ba?
Nag-aagawan nila yan. Yan sila. Malalaki.
Ito ang ibibigay kong kaalaman sa inyo ngayong hapon, mga ka-farmers. Halika kayo, pakinggan nyo itong mga ideas na sasabihin ko sa inyo. Sa video ito, mga ka-farmers, ay focus tayo sa dalawang napakahalagang bagay na ginagawa natin sa ating poultry farm o sa ating backyard poultry. Yung una natin pag-uusapan, mga ka-farmers, ay yung tungkol sa pagtitipid sa feeds o yung pagka-cut ng cost doon sa mga gastusin natin sa feeds. Speaking of pagka-cut o pagbabawas ng mga gastos natin sa ating patuka o sa ating feeds, sa ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po ang mga manok, pwede po natin, mga farmers, mga kaibigan, i-cut ito ng hanggang 70%. Yes, mga kaibigan, ako po, hanggang 70% ay naka-cut ko o nababawasan ko ang gastusin ko doon sa aking mga patuka o sa ginagamit kong feeds sa aking mga alagang hayop. Paano ba ito ginagawa, mga farmers? Simple lang. Yun nga lang po, ay kailangan nating mag-effort o magpagod dahil siyempre magtatanim po tayo ng mga halaman, ng mga bagay-bagay na pwede nating i-convert sa feeds. Ano po itong mga halaman na ito? Ito po, tandaan niyo po ito, napakaganda pong mga halaman na ito, napakadaling itanim at napaka sustansya para sa ating mga alagang manok. Actually, ito ang aking mga components o mga ingredients sa aking feed formulation. Unahin ko na po ang malunggay. Napakadali naman po itong itanim at pabuhayin, di ba? Ang malunggay po ay nutritious, very nutritious food po yan. Ang dahon po niyan ay napakagandang patuka sa ating mga alagang manok. Yan po ay source ng vitamins and mineral. Liban sa protina na napakataas niyan, ay source pa yan ng vitamina at mineral. Madre de agua, ganun din po yan. Ang ipil-ipil, yan. Ito parang binabaliwala lang ito ng ating mga ka-farmers. Ang ipil-ipil, napakaganda po yan na alternative feed sa ating mga alagang hayop. Yan. Ano pong nabanggit ko? Malunggay, madre de agua, ipil-ipil. Yan, magtanim po tayo ng mga yan. Yan po ang source ng protein, ng vitamins and mineral. Okay?
Yan po ang sikreto ko, kaya po naka-cut ko ang cost ng aking mga gastusin sa aking farm. Ano pa ba? Actually, ang kakailangan na ang i-add na lang natin doon, o ang kakailangan na lang natin doon ay darak or ang mais. Kasi po, yung malunggay, Madre de Agua, and ipil-ipil ay wala pong carbohydrates yan. Protein and vitamins and mineral po ang nakukuha natin doon. Ngayon, wala pa pong carbohydrates. Kaya kailangan na lang natin doon ay ang darak o ang rice bran at ang mais, which is yan ang source ng carbohydrates. Then, mag-alaga po tayo ng black soldier fly. Yan po. Napakaganda pong source of high in quality protein po ang black soldier fly larvae, yung larvae po nila. Bukod sa napakataas na protina po na naibibigay niyan, ay nandiyan pa ang mga mahahalagang amino acids o yung mga essential fatty acids. Yan. Nandiyan po yan. Nandiyan yung hinahanap natin na linoleic acid na napakahalagang papel sa feeds o sa health ng ating mga alagang hayop. Actually, requirement po ang linoleic acid sa feed formulation, 1% po ang inclusion niyan. Okay? Kaya po, nasasabi kong kaya kong i-cut o bawasan ng up to 70% ang gastusin ko sa feeds dahil po sa sikreto kong yan. Kaya ko po ito ginawa ang vlog na ito. Nire-reveal ko ang sikretong ito para po makatulong sa inyo, sa mga kapwa ko poultry farmers, sa mga may backyard poultry, may mga alagang manok sa likod bahay, yan. Yung may mga, yung mga wala pang alaga, mag-alaga po tayo kung may bakante po tayong lupa o space sa bakuran natin, lalo na sa likod bahay natin. Before po kayo mag-alaga, magtanim po kayo ng sinasabi kong yon. Ulitin ko, ang malunggay na yan po ay may 31.50 na protina. 31.50% na protein. Vitamins and mineral, kompleto po yan, kaya napakaganda po. Ang Madre de Agua o yung Trichantera giganti na may 18.21% naman na protina. Vitamins and mineral ay kompleto din yan. Ipil-ipil, which is almost the same yan sa nutrients ng malunggay. Kaya po yung tatlong yan, malunggay, Madre de Agua, and ipil-ipil, napakaganda po yan. Magtanim po tayo nun sa bakuran ng ating kalupaan kasi napakahalaga po yan sa pagmamanukan. Di nyo po poproblemahin ang feeds o ang gasto sa feeds. Then yung black soldier fly. May mga tutorial naman ako niyan sa aking YouTube. Yan. Kung gusto niyo ng mga tutorial video, i-comment nyo lang dito sa video ito at ibibigay ko sa inyo. Yan lang po. Doon sa malunggay, ipil-ipil, Madre de Agua, black soldier fly larvae, andiyan na po, kaya nang kumpletuhin niya yung requirement ng feeds. Ang quality feeds po mga kapatid, mga kaibigan, ay may 5 components. Lagi ko po itong inuulit-ulit. Hindi po natin matatawag na quality ang ating feeds na ginagawa o minimix na patuka kung hindi nakapaloob dyan ang 5 components. Ano ba ang 5 components mga kapatid? Unahin ko na ang carbohydrates. Yan, ito nga ang mais at saka ang darak o ang cassava roots. Yan, mga source of carbohydrates po yan. Number 2, ang protein. Expressing of essential amino acids. Yan. Yung protina po, nakukuha yan sa malunggay, sa black soldier fly larvae, sa ipil-ipil, sa Madre de Agua. Okay? Yung dalawa na nabanggit ko, ano? Carbohydrates, protein. Number 3, vitamins. Ando doon din po yan sa malunggay, sa ipil-ipil, sa Madre de Agua. Number 4, ang mineral. Yan. Ando doon din po yan sa malunggay, sa Madre de Agua, sa ipil-ipil. Kung may dahon kayo ng kamuting kahoy, pwede nyo pong gamitin yan. May processing video na po ako niyan, o may video na ako niyan sa processing ng kamuting kahoy kasi may lason po ang dahon na yan, kaya kailangan ito i-process. Yan. Then number 5, ang fats. Yung mga fatty acids, lalong-lalo na po yung mga essential fatty acids o yung linoleic acids. 5. Carbohydrates, protina, vitamins, mineral, and fats. Yung limang yan, kailangan pong nasa feeds yan. Paano ko po nasabi na up to 70% na kaya natin i-cut ang o bawasan ang gastusin natin sa feeds o sa patuka ng ating mga alagang manok? Dahil nga po yan sa mga halaman. Makukuha na po natin yan eh. Yung 30% siguro, kung wala kang yung available na mais o darak, o yun, ibibili nyo nun siyempre. Kaya yun na lang ang magiging gastos ninyo. Lahat ng, o yung mga ibang sangkap nun, ay makukuha na natin sa paligid natin dahil may tanim po tayo. Kaya sabi ko nga, kailangan may effort at kaunting pagod yon sa pagtatanim para po kumita tayo sa ating paghahayupan. Yan din po kasi ang problema ng mga kapwa natin poultry farmers o yung mga nagmamanukan, maging sa nagbababuyan, sa may palaisdaan.
Karamihan ay humihinto sa larangan ng pag-agrikultura o paghahayupan dahil nga sa bigat o sa mahal ng feeds. Pwede naman po natin yan na i-cut. Depende po yan kung magsipag tayo. Kaya po, ang mga video ko, lahat po pag-i-encourage na magtanim, mag-alaga ng black soldier fly. Kasi po, yan, andiyan dyan na eh. Wala ka nang hahanapin pa. Kumpleto na po yung 5 components doon na matatawag nating high quality feeds. May mga proper ratio lang po yan, mga proper na timbang, which is nasa video ko na po yung feed formulation na yan. I-comment nyo po kung gusto nyo ng video ng feed formulation at bibigyan ko kayo simula sa starter, o simula sa pre-starter, starter, grower, layer, finisher, hog grower. May mga video po tayo niyan. I-comment nyo lamang po kung kailangan nyo ng video at ibibigay ko ang link para mapanood ninyo, masundan ninyo kung paano ang paghalo, proper mixing sa tamang mga ratio o mga timbang ng bawat sangkap. Ganun lang po kasimple mga kapatid. Napakadali ang farming, napakadali ang paghahayupan kung gugustuhin po natin. Kasi ang mga bagay-bagay sa farm, mahirap po yan. Kaya lang, pag sinamahan natin yan ng sipag at tiyaga, may balik sa atin yan. Napakagandang return yan. Gawin nyo pong passion ang paghahayupan o ang farming. Huwag niyo pong gawin sila dahil nakita nyo lang sa kapitbahay nyo o napanood nyo lang sa mga video sa YouTube na maganda ang mga manok ni pare, ni tol. Kaya ginawa nyo din. Ang kailangan po natin dyan, passion. Gawin natin siyang passion natin. Hindi lang natin ginagawa yun dahil gusto natin. Hindi po sapat yun. Gusto lang natin kaya ginagawa natin. Which is, gagawin natin dahil gusto natin, pero gawin nyo pong passion yan. I guarantee, may return yan na napakaganda sa inyo. Ako po, ang tagal ko nang nagmamanukan dahil yan po ay gusto ko at ginawa kong passion. Kaya po, inaral ko nang inaral, kaya ito, isinishare ko lahat ng mga knowledge ko about sa farming. Organic po tayo mga kapatid ha. Sa maniwala kayo sa hindi, simula ng aking pagmamanukan, paghahayupan, hindi po ako gumamit ng mga vaccine-vaccine na yan, mga antibiotic antibiotic na yan, yung mga chemical na nabibili natin sa nabibili sa mga poultry supply. Hindi po ako gumamit niyan. Kaya po kung ang pag-uusapan ay immune system para hindi magkasakit ang ating mga alagang manok, huwag niyo pong ibabaksin ang inyong mga alagang sisiw o alagang mga manok. Kasi ang vaccine po hindi yan guarantee para hindi sila magkasakit.
Ang vaccine po, bakterya yan eh, pinapasok sa katawan ng ating mga hayop. Di gawin natin yung natural, gawa tayo ng lactic acid bacteria, which is mga good bacteria, yun po ang ipasok natin sa katawan ng ating mga alagang hayop. Natural na, beneficial bacteria pa, makakatulong po yon sa health ng ating mga alagang hayop, ating mga alagang manok. Lahat po naman yan ay may video na ako, may separate video na ako sa paggawa ng lactic acid bacteria o ng probiotic, ng wild yeast, lahat po yan na kailangan ng ating mga alagang hayop. Kaya po, sa video ito, dalawa lamang po ang kailangan nating pukusan. O sa video ito, dalawa lang ang i-discuss ko kung kailangan natin pukusan. Yung pagpapalakas ng immune system ng ating mga alagang hayop at ang pagka-cut ng cost sa feeds o sa patuka ng ating mga alagang hayop o alagang mga manok. Na-discuss ko na yung about sa pagtitipid. Ang sikreto lang diyan, actually hindi na sikreto, <laughs> dahil sinabi ko na, yung pagtatanim ng malunggay, pilipil, madre de agua, yung cassava leaves, so pwede pong mga gamitin yan. In addition po, speaking of immune system, magtanim po tayo ng mga herbs o mga halamang gamot, lalong-lalo na po ang oregano, artemisia, mga ganon. Yung betel nut, yung bunga, tinatawag, yung pampurga po yan. Lahat po tayo may video niyan, kaya hindi niyo po problemahin yan. Yan. Itanim niyo po ang mga yan. Lalong-lalo na po ang oregano, ang betel nut, ang artemisa o artemisia, yung sili, siling labuyo, yan, yung tanglad, yan, hindi lang masarap ang tinola yan. Masarap pa din yang nilalaga at ipinapainom sa ating mga alagang manok. Yan. Yan, may dumaan lang na motor, na-distract ako. <laughs> Okay. Yun. Yung pong pagpapalakas ng immune system, mga kapatid, simple lamang yan. Simula sa pagkasisiw. Yung unang inom po nila pagkapisa, kung kayo po ay nagpapapisa ng mga sisiw. Unang itlog, maging sisiw. Painumin nyo kaagad ng mayroong lactic acid bacteria, yung inumin nila. Para mauna doon sa intestine nila, mauna na doon ang good bacteria. Like pumasok man yan na mga bad bacteria, nagtutuka-tuka na yan sila, hindi na papayagan niya ng good bacteria na nandoon sa loob ng ating mga manok, kaya hindi sila magkakasakit. Mapapanatiling matatag yon dahil sa good bacteria na nasa katawan ng mga alaga nating hayop. Hanggang sa lumaki yan, hindi yan magkakasakit.
Yan ang na-observe ko sa aking poultry farm, sa aking manukan o sa aking mga manok. Never silang nagkasakit. Sa totoo lang, ulanin man yan, arawin, papalit-palit man ang panahon, nananatiling matatag ang ating mga alagang hayop. Basta't po, palakihin natin sila sa natural. Bigyan natin sila lagi ng mga inumin na galing sa mga natural. Maglaga tayo ng tanglad, magpiga tayo ng oregano, isabay natin yan sa kanilang inumin o sa pagkain. Napakahalaga po yan. Lahat po naman yan ay may video na ako. Kaya kailangan nyo ng video sa paggawa ng natural vitamins, meron po tayo niyan. Sa paggawa ng lactic acid bacteria, meron po tayo niyan. Sa paggawa ng wild yeast, meron tayong video niyan. Feed formulation, meron tayo niyan. Halos lahat na po. Hindi ko naman sinasabing lahat, pero halos meron tayong video about sa organic farming. Okay? Bago tayo magtapos, yung dalawang dinidiscuss ko dito, yung pagtitipid sa feeds at saka pagpapalakas ng immune system para hindi magkasakit ang ating mga alagang manok. Simple lang. Pabilisin ko na. Yung pagtitipid sa feeds, kaya nasabi ko magtanim tayo ng mga pwede gawing alternative na patuka o pwede gawing sangkap sa ating feed mixing o sa ating feed formulation. Yan. Yung mga nasabi kong yon. Yung sa pagpapalakas ng immune system para hindi magkasakit, mga herbs in herbal lang po yan, herbal medicines. Magtanim po tayo nun. Very simple. Organic, masarap ang karne ng ating mga alagang manok, sarap ang itlog ng ating mga alagang manok, malinis ang ating kinakain, malinis ang ating ibinibentang mga karne sa ating mga parokyano, mga kapatid. Okay? Bago tayo magtapos, kung mayroon po kayong mga request doon sa mga nabanggit ko, feed formulation, paggawa ng kung ano-ano about sa organic farming, i-message niyo po ako o i-comment niyo sa YouTube na to, sa video ito, para po pag nakita ko at available yung video sa akin, bibigay ko sa inyo ang link para mapanood ninyo, masundan niyo at magawa ninyo. Okay, thank you, thank you so much mga ka-farmers, at maligayang paghahayupan sa ating lahat. God bless you all.